Hello guys, good morning. Happy Araw ng Digos City guys. Karon, we celebrate sa Araw ng Digos. Lechonan sa kadalanan guys. Tagang lechon guys. Karong atlawa. Hindi mo malit. Ah. guys. Araw ng Digos City. Okay. Let's una sa kadalanan guys araw ng Vigo City <laughs>

British ka, British ka gumay 600, no? Oh. Yeah. Surely, 600. Yeah. Surely, Litson. Siya mo sultin sa ma'am.